Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang I N C News Update sa oras na ito. Bilang paggunita sa ikapitumpu't limang taon ng pagkakatatag ng lokal ng Bagbaguin sa Distrito Eklesyastiko ng CAMANAVA, kumilos na parang iisa ang mga kapatid sa pag-aanyaya ng mga panauhin sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos. Mabilis na napuno ang loob ng gusaling sambahan sa dami ng mga kababayang nagpaunlak na sumama at makapakinig ng dalisay na ebanghelyo. Patuloy na ipinagmamalasakit ng mga kapatid ang kanilang mga panauhin na isama sa mga dako ng gawain sa iglesia upang patuloy na makapagsuri sa mga aral ng Biblia na sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Masaya silang nakipagkaisa sa isinagawang aktibidad bilang pagsunod sa kalooban ng Panginoon Diyos na totoong nakapagbibigay ng kaluwalhatian sa Kanya. Happy seventy-fifth anniversary po sa mga kapatid sa lokal ng Bagbaguin. Samantala, maalab na nakipagkaisa ang mga kapatid sa lokal ng Multinational Distrito Eklesyastiko ng Makati sa mga aktibidad pansibiko na pinagtitibay ng pamamahala ng iglesia, katulad ng isinagawang blood donation sa Multinational Village. Sa pangunguna ni kapatid na Ray Bahamonde, ministro ng Ebanghelyo, kasama ang mga kinatawan sa pagamutan, naitaguyod ang maayos na proseso ng aktibidad upang makasiguro na ligtas ang mga blood donor. Layunin ng social civic activity na ito na patuloy na matulungan ang mga kababayan natin na may sakit na nangangailangan na masalinan ng dugo, bahagi ng pagsunod ng mga kaanib sa utos ng Panginoon Diyos na ibigin ng kapwa. Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Para mamalaging updated sa mga programa ng Iglesia ni Cristo News, live streams at replays, i-follow niyo po ang aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel na I N C News and Updates. At yan po ang I N C News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.